What's up and good day sa inyo mga boss. Sa video na ito ay i-unbox natin ang Telesin Neck Mount, isa sa pinaka-practical na accessories para sa mga action camera tulad ng GoPro, D J I Osmo Action at Insta three sixty. Perfect din po ito para sa P O V shots sa mga vlog natin. Tignan natin mga boss kung ano ang kasama sa box. Abangan din ang upcoming test shots gamit ang mount na ito. Alright. Ito na mga boss, tapos na tayo magtanggal sa packaging. Yung S E version nga pala yung binili natin dito mga boss dahil mas mura. Ang pinagkaiba nito mga boss, yung S E version ay walang quick release na magnetic, di tulad ng iba pa nilang version. Ito na mga boss, buksan na natin. Ayan mga boss, so inside the box meron tayong manual, yung mismong neck mount at saka isang mounting screw. Solid nito mga boss, medyo magaan siya pero sturdy ang feel. So bakit nga ba S E version lang yung kinuha ko? Para sa akin lang mga boss ay hindi naman siya mahirap i-lock at i-unlock at para din makasave ng konting pera. At ang kagandahan sa Telesin Neck Mount mga boss ay yung strap niya ay gawa sa silicone. Soft, flexible, kaya komportable sa balat. Meron kasing nagbebenta ng neck mount mga boss na yung strap niya ay gawa lang sa plastic, kaya rigid at masakit sa balat. At ito nga pala yung action cam na gagamitin ko mga boss. Pagpasensyahan nyo na at mumurahin lang po ito. Ang mamahal na kasi ng mga bayarin ngayon, kaya medyo nahihirapan tayo bumili ng mas maganda. Ito nga pala yung itsura kapag nakamount na siya mga boss. At kung trip nyo rin mag vertical shots para sa YouTube Shorts, Facebook Reels o di kaya TikTok, ito naman yung kuha niya mga boss. In my experience mga boss, komportable naman sa leeg at hindi mabigat. Since S E version yung kinuha ko, ito yung standard model nila na perfect para sa mga casual P O V videos. Lalo na kung nagva-vlog, naglalakad, o nagre-record ng travel content. Ang maganda dito, hands-free ka na. Diretso P O V shots na parang ikaw mismo yung nagfi-film. So yun na po yung quick unboxing natin ng Telesin Neck Mount S E. So abangan nyo yung mga upcoming videos ko gamit ito para makita natin kung gaano siya ka-useful sa actual vlog. So yun na muna mga boss. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!